Naisip mo na ba na mamuhay sa isang lugar kung saan tila nawala ang lahat? Saan ang lamig, gutom at takot ang tanging kasama mo? Iyo nabuhay ako. Lumaki ako sa ilalim ng tulay. Ang parehong tulay kung saan madalas kong naisip na ang aking mga pangarap ay hindi hihigit sa isang ilusyon. Ngunit ang kwentong kailangan kong ikwento ay magpapakita na ang buhay ay maaaring magbago sa mga hindi inaasahang paraan at na walang sinuman, ganap na walang sinuman, ang nakatakdang mabuhay sa isang siklo ng pagdurusa. Ngayon, mayroon akong isang bagay na hindi ko naisip, isang maunlad na negosyo, isang magandang kinabukasan at ang pinakadakilang regalo sa lahat, ang pagkakataong baguhin ang mga buhay. Ngunit ang paglalakbay ay hindi madali. Ito ay ginawa ng mga pagpipilian, pagkalugi at higit sa lahat katapangan. At kung magagawa ko ito, magagawa mo rin. Kung naisip mo na kung paano babaguhin ang iyong buhay, kung paano aalis sa ilalim, Ugbatins bumuo ng isang bagay mula sa simula, ang channel na ito ay para sa iyo. Mag-subscribe ngayon, samahan mo ako sa paglalakbay na ito at tuklasin kung paano nagsisimula ang tunay na pagbabago sa isang simpleng desisyon. Magkasama tayo, the best is yet to come. Unang kabanata sa ilalim ng tulay, ang tunog ng mga sasakyang dumaraan sa itaas ng aming mga ulo ay pare-pareho. Tulad ng isang paalala na ang mundo ay lumipat, walang pakialam sa kung ano ang nangyayari sa ilalim ng tulay na iyon. Ito ay isang metal na tunog na may halong alingawngaw ng semento at ang mabigat na paghinga ng madaling araw. Sa ilalim ng nakalimutang istruktura ay kung saan kami natulog, ako, ang aking ina at ang aking nakababatang kapatid na lalaki, si Jonas. Sa bawat pag-ulan, umaagos ang tubig sa mga haligi at kailangan naming iangat ang lahat ng aming mga basahan na pinoprotektahan ang kaunting mayroon kami ng mga lumang tarpaulin at mga supot ng bigas. Ang lamig ay isang tahimik na kaaway. Gutom, halimaw na hindi natutulog, at takot. Iyon ang palaging kasama na namamalagi sa dibdib sa tuwing nawawala ang araw. Ang pangalan ko ay Jomar. 12 taong gulang ako nang lumipat kami sa mamasa-masa at madilim na sulok na iyon pagkatapos na ang barong-barong na tinitirhan namin ay gibain ng walang babala. Halos gabi-gabi umuubo ang nanay ko. Si Jonas, 4 na taong gulang pa lang, ay hindi pa rin maintindihan kung ano ang pakiramdam ng mawalan. Pero alam ko, alam na alam ko. Tuwing umaga, bago sumikat ang araw, bumangon ako at lumakad sa maruruming kalye ng distrito na may dalang plastik sa likod.
Naghahanap ako ng mga lata, plastik na bote, karton, anumang bagay na maaaring ibenta sa halagang ilang sentimo. Binayaran ng kilo ang recycler sa kanto at iyon ang nagtatabi ng kanin at sardinas sa kanyang plato paminsan-minsan. Lumaki akong natutunan na ang lungsod ay isang buhay, ngunit walang malasakit na organismo. Dinaanan ako ng mga tao na para bang bahagi ako ng dumi sa sahig. Minsan may naririnig akong nagsasabi ng kawawa, pero bihira lang. Walang sino man ang nagkaroon ng oras para sa isang batang lalaki na may maruming paa at pagod na hitsura. Ngunit may isang bagay sa akin na hindi makaimik, isang pagkabalisa na bumulong, hindi lang iyon. Maliit na boses iyon, halos malunod sa ingay ng mga gulong ng sasakyan, pero akin iyon. Isang gabi, tinawag ako ng nanay ko. Mahina ang boses. "Jomar, huwag mong hayaang dito kayo tumanda. Hindi para sa iyo ang kalsada." Pinisil niya ang kamay ko ng may nakakagulat na lakas, na para bang lahat ng pag-asa niya ay naihatid sa isang kilos. Nakadikit sa akin iyon. Kahit walang laman ang aking tiyan at ang aking mga mata ay nagiinit sa pagtulog, ipinangako ko sa aking sarili, isang araw aalis tayo dito. Ikalawang kabanata, Street Survival. Ang mga lansangan, ang tunay na larangan ng digmaan. Walang mga garantiya, walang mga pangako, mayroon lamang ngayon at kung minsan ay hindi iyon. Araw-araw ay isang misyon na maghanap ng pagkain, protektahan ang aking ina at si Jonas, at subukang mapanatili ang isang maliit na dignidad sa isang mundo kung saan kahit na iyon ay isang luho. Natutunan kong makilala ang tunog ng mapanganib na mga yabag mula sa tunog ng isang simpleng dumadaan. Itinulak kami ng mga pulis na parang daga. Kung minsan ay nagbanta silang kumpiskahin ang kaunti sa amin na sinasabing nililinis nila ang lungsod. Ang ibang mga bata sa kalye ay nagsalita tungkol sa pagsali sa gang, pagdadala ng mga gamot para sa mga gang kapalit ng pagkain o proteksyon. Hindi ko tinanggap, natakot ako, oo, pero may natitira ring pride na pumipigil sa akin. Baka boses ng nanay ko o inosenteng tingin ni Jonas na nagpapaalala sa akin kung sino ang gusto kong maging.
Isang umaga, sa tabi ng isang lumang newsstand, nakita ko ang isang lalaking nagbebenta ng mga tasa ng kape. Mayroon siyang maliit na takure na kumukulo sa ibabaw ng lata na may mga uling, isang karton na kahon kung saan siya nagtatago ng asukal at maliliit na disposable cups, at isang lumang tela para punasan ang pawis sa kanyang noo. Ang nakatawag pansin sa akin ay hindi ang cafe, kundi ang linya ng mga tao, mga jeepney driver, night shift security guards, mga trabahador na papunta sa construction. Lahat sila bumili sa kanya, isa-isa. At nagbayad sila gamit ang mga barya na nag-ingay nang mahulog sila sa plastic box. Napatingin ako hanggang sa mapansin niya ang presensya ko. "Hi, kumatok! Gutom ka?" Tanong niya nang hindi tumitingin sa akin ng diretso. Umiling ako. Inalok niya ako ng isang tasa na may natirang kape at asukal. Ito ay mainit, matamis at nagbigay sa akin ng enerhiya na hindi ko naramdaman sa ilang araw. "Gusto mong kumita?" Nagulat ako. Walang nagtanong sa akin yan. Karaniwang pinaalis sila ng mga tao, nag-aalok ng limos o hindi sila pinapansin. Ah, paano? Basta magmasid. Tingnan mo kung paano kumilos ang tao. Doon nagsisimula ang lahat. Sinabi niya sa akin na ang sikreto ay hindi magbenta. Ito ay upang maunawaan. Binili ng mga tao ang kailangan nila, ngunit din kung ano ang nagpapagaan sa kanilang sakit. Kaya naman nabenta ang kape, hindi lang kape. Ito ay mainit, ito ay nakaugalian, ito ay nakagawian. Sa mga sumunod na araw, nagsimula akong maging malapit sa kanya. Mang Rodel ang pangalan niya. Ilang taon na siyang nagtrabaho bilang doorman sa isang condominium hanggang sa matanggal siya sa trabaho at nagsimula ng sarili niyang negosyo sa kalye. Walang training, walang puhunan. Gusto lang. At pangitain. Basta may mata at puso, pwede kang magsimula. Sa pagkakataong iyon ay hindi ko pa rin maintindihan ang lalim ng sinasabi niya. Pero nirekord ko ang bawat salita. Mula sa sandaling iyon, nagbago ang aking paglalakad sa lungsod. Hindi na lang ako tumingin sa lupa para sa mga recyclable na basura. Pinagmasdan ko ang mga tao, mga ugali mo, ang iyong mga paraan, ang iyong mga schedule. Napansin ko, halimbawa, na ang mga driver ng bus palaging nagmamadali ay hindi kailanman huminto upang kumain, na ang mga bantay ng paaralan ay madalas na kumakain ng tuyong tinapay at umiinom ng tubig mula sa gripo, na ang mga street vendor ay nagreklamo sa init, ngunit bumili ng mga mamahaling bote ng tubig sa mga palengke.
Sila ay maliliit na bagay, ngunit isang ideya ay ipinanganak doon, isang negosyo, aking negosyo. Ngunit ang mga ideya ay hindi pumupuno sa tiyan at kinabukasan ay nilagnat ang aking kapatid. Kailangan naming pumunta sa isang pampublikong sentro ng kalusugan at ang aking ina ay umiyak sa katahimikan, natatakot na wala siyang lakas upang magpatuloy. Halos mawala ang ideya doon, ngunit naalala ko ang sinabi ni Mang Rodel, kung hahayaan mong patayin ng gutom ang pangarap mo, laging gutom ang kaluluwa mo. Hindi ko hinayaang mamatay ang aking kaluluwa, hindi man lang panaginip. Kahit na iba ang sinasabi ng lahat ng nasa paligid ko. Ikatlong kabanata, ang unang pagsubok. Hindi pa sumisikat ang araw nang kumuha ako ng lumang lata. Nilagyan ng mainit na tubig at sinubukang gumawa ng sarili kong kape. Nanghiram ako ng asukal sa stall ni Mang Rodel at maliliit na plastic cups na pinulot ko sa basurahan at nilabhan ng maingat. Ito ang simula, ang aking simula. Pumunta ako dun sa point kung saan siya nagbenta, pero mas maaga akong dumating. Nag-alok ako ng kape sa mga driver na naghihintay sa kanilang unang biyahe. Isa, dalawa, tatlo ang tumanggi na may naiinis na mukha. Kinuha ito ng pang-apat, humigop at iniluwa sa sahig. Anong klaseng kape ito? Lasang tubig kanal. Ang natitirang tubig ay tumalsik sa sahig. Nakatayo ako roon, walang laman ang mga baso sa aking mga kamay at ang aking puso ay mas walang laman. Umalis ako nang walang binebenta. Hinanap ako ni Mang Rodel mamaya. At tahimik siyang nakikinig habang kinuwento ko sa kanya ang nangyari. Inaasahan kong tatawa siya o sasabihing hindi ako sanay para doon. Pero hindi. Nilagay niya ang kamay niya sa balikat ko at sinabing, "Mabuti. Ibig sabihin, nagsimula ka na. Masakit ang pagtanggi, ngunit ito ay ibang uri ng sakit. Parang kapag tumitigas ang balat sa sobrang pagpalo, alam kong hindi ako makakapigil doon. Kinabukasan, bumalik ako. Mas masarap na kape, mas kaunting asukal, mas mainit. Nagbenta ako ng tatlong baso, tatlo lang, ngunit ito ay higit sa zero at iyon ay nag-spark ng isang bagay sa akin. Kabanata 4, tatlong tasa at isang sampal.
Sa ikatlong araw, nakabenta ako ng pitong baso. Sa kwarto, alas 12. Ito ay maliit, ngunit ito ay malinis na pera. At ang pinakamahalaga, ito ay aking. Ang bawat barya ay may bigat ng tagumpay. Nagising ako bago ang lahat, nagpakulo ng tubig sa isang improvised na kalan, inayos ang aking kahon at ngumiti. Natutunan kong tandaan ang mga pangalan ng ilang customer. Alam ko kung sino ang mas gusto ng mas maraming asukal, kung sino ang mahilig sa mapait na kape, kung sino ang nagbabayad at kung minsan ay may utang. Isang umaga, habang inaabot ko ang baso sa isang tricycle driver, naramdaman kong may mabigat na kamay sa aking balikat. "Anong ginagawa mo rito, ha?" Isa siyang barangay tanod. Malaki, makapal na braso, lalaking may kakaunting kaibigan. "Nagbebenta lang po ng kape, sir." Walang pasabi, hinampas niya ang box ko. Nahulog ang lahat sa sahig, tubig, baso, asukal. Gumulong ang takure sa gitna ng bangketa. "May permit ka ba? Ipagbawal to, alis." Gusto kong sumigaw, mag-react, pero tumakbo lang ako, nasusunog ang mga mata. Hindi lang ang mainit na kape ang natapon, ito ay ang pagsisikap ng buong araw. At walang pakialam. Bumalik ako sa tulay na wala. Sinubukan ako ng aking ina na aliwin. Niyakap ako ni Jonas. Pero galit na galit ako. Kasama ang mundo, kasama ang pulis. Sa sarili ko, kinabukasan, hindi ako lumabas. Nakaupo ako, nakatingin sa bubong ng tulay, nakikinig sa tunog ng mga sasakyan na para bang kinukutya nila ako hanggang sa narinig ko ang paos na boses ni Mang Rodel. "Akala mo ba madali ito? Ganyan talaga. Pero kung sa unang hampas ay susuko ka, di mo deserve umasenso." Nag-iwan siya ng bagong pakete ng kape sa tabi ko, selyadong. Mabango. "Isa pa, bata. Isang subok pa, at iyon na yon. Ngunit ito ay sapat na." Kabanata 5. A Corner of My Own. Sa pagkakataong ito, hindi na ako bumalik sa parehong lugar. Natuto ako. Ang lungsod ay may mga mata, mayroon itong mga panuntunan, kahit na para sa hindi nakikita. Ilang araw akong nanonood sa gilid ng kalye malapit sa terminal ng jeep. Hindi gaanong abala, ngunit may patuloy na daloy ng mga kolektor at mga taong naghahatid. Walang nagbebenta ng kahit ano doon. Walang nakakita sa akin doon. At iyon ay mabuti.
Itinayo ko ang aking maliit na stall gamit ang isang nakabaligtad na kahon ng prutas, isang malinis na tela, at isang poster na gawa sa kamay. Mainit na kape, P5 lang. Mas maingat akong nagtimpla ng kape. Ginamit ko ang bahagi ng mga naipon kong barya para makabili ng mga bagong baso. Hindi na ako muling magkamali. Nang umagang iyon ay nagbenta ako ng 15 baso. Ang isa sa mga customer, isang pawis na porter na may butas sa kanyang kamiseta, ay uminom at nagsabi, "Kakabahan niya na? May kaaway si Aling Nena." Nakaramdam ako ng halos parang bata na pagnanasang tumawa. Kalaban, katunggali, ako. Sa unang pagkakataon, ako ay isang tao. Noong tanghali, nang kolektahin ko ang mga natira at bilangin ang mga barya, napagtanto ko, makakabili ako ng bigas, sardinas at makaipon pa rin. Sa unang pagkakataon, magkakaroon si Jonas ng dalawang plato ng pagkain sa parehong araw. At ang aking ina ay maaaring uminom ng gamot nang hindi kinakailangang mag-ayuno. Bumalik ako sa ilalim ng tulay na may mainit na puso, malupit pa rin ang lungsod. Pero ngayon, sa unang pagkakataon, nakikinig siya sa akin. Ika-6 na kabanata, ang imbitasyon. Naging routine na ang kape. Sinimulan ng mga tao na hanapin ang aking stall kahit na ito ay nasa isang tagong kalye. Nagsimula akong mag-alok ng simpleng pandesal, binili ng maramihan sa madaling araw. Nabenta ang kombinasyon, doble ang kita. Maliit pa rin, ngunit pare-pareho. Isinulat ko ang lahat sa isang lumang notebook. Gastos, benta, kita. Natuklasan ko na ang negosyong ito ay hindi lamang tungkol sa pagbebenta, ito ay tungkol sa pag-unawa. Saan makakabili ng mas mura, kung sino ang magbabayad sa ibang pagkakataon, kung kailan maghahawak ng stock. Nagsimula akong gumising kahit na mas maaga. Minsan, hindi ako nakatulog. Unti-unting lumalapit ang ibang mga batang lansangan. Nais nilang makita, tulungan, kopyahin. Isa sa kanila si Nilo, ang humiling sa akin na matuto. Ayaw na raw niyang magmakaawa. Itinuro ko kung paano maghanda ng kape, kung paano iabot ang tasa na may salamat po na parang sinsero. Mabilis siyang natuto. Ibinahagi ko sa kanya ang bahagi ng kinita ko. Sa unang pagkakataon, nag-empleyo ako ng isang tao. Pero habang lumalaki siya, mas lalo siyang nakaramdam ng takot. Takot na makaakit ng labis na atensyon para makabalik ang mga pulis. Isang araw, isang taong mas malaki, At may higit na kapangyarihan ang magnanakaw muli ng lahat. Ang pananatiling maliit ay ligtas, ang paglaki ay mapanganib. Noon ay lumitaw ang isang babae isang umaga, maayos ang pananamit at may nakasabit na badge sa kanyang leeg. Pinagmasdan niya ang kinatatayuan ng ilang minuto bago ako kinausap. "Ikaw ba si Jomar?" Tumango ako, nagdududa. "Galing ako sa isang organisasyon. May programa kami para kabataang negosyante. Libre. Gusto mo bang sumali?" Hindi ako nakaimik. Napatingin sa akin si Nilo, nagulat. Iyon lang, isang mas malaking hakbang. Ngunit oras na ba? Ikapitong kabanata, paglago na may sakit. Sa wakas ay nakamit na ni Jomar ang legalisasyon ng kanyang maliit na negosyo. Nagsimula siyang kumuha ng ibang mga kabataan na nag-aalok sa kanila ng pagkakataong magbago tulad ng ginawa niya. Ngunit ang kaligayahan ay panandalian lamang. Ang pagkawala ng kanyang ina ay tumama sa kanya. Siya ang naging pundasyon niya, ang pinagmumulan niya ng lakas, at ngayon nang wala siya, naramdaman niyang nawala siya. Nangibabaw ang kalungkutan sa kanyang buhay. Ilang araw na huminto sa negosyo si Jomar na naging dahilan ng pagbaba ng kanyang benta. Ang mga utang ay nagsimulang tumambak at ang takot na mawala ang lahat ay lumamon sa kanya. Tiningnan niya ang larawan ng kanyang ina at naramdaman niya ang bigat ng responsibilidad. Sa kaibuturan, alam ni Jomar na gusto niyang sumulong siya upang matupad ang kanyang layunin na isulong ang kanyang pananaw. Pero paano? Naparalisa siya sa sakit. Ang mga unang ilang linggo ng kawalan ng aktibidad ay nagpaisip sa iyo kung ito ay nagkakahalaga ng pagpapatuloy. Sa kanyang kalungkutan, ang alaala ng kanyang ina ay nagsimulang maging isang palaging tinig, isang tahimik na paalala na kailangang magpatuloy ang laban. Kailangan niyang gawing muli ang kanyang mga plano, kumuha ng lakas mula sa mga lugar na hindi niya alam na mayroon pa pala siya. Ang tunay na hamon ay nagsisimula pa lamang. Ikawalong kabanata, Personal Overcoming. Ang kalungkutan ni Jomar ay isang masakit at malungkot na proseso, ngunit unti-unti siyang nagsimulang makahanap ng lakas sa alaala ng kanyang ina. Sa tuwing nararamdaman niya ang sakit ng pagkawala, naaalala niya ang kanyang mga salita. "Huwag kang susuko, anak. Dapat matapos na ang nasimulan natin." Ang boses na iyon sa kanyang isipan ang gumabay sa kanya pabalik sa realidad.
Sa sandaling iyon ng kahinaan, napagtanto niyang hindi doon magtatapos ang kanyang paglalakbay. Kailangan niyang buuin ang sarili para sumulong. Sa muling paggawa ng kanyang mga plano, nagsimulang maghanap si Jomar ng mga paraan upang buhayin ang negosyo na may bagong pananaw, mga napapanatiling produkto. Ang ideya ay nabuo pagkatapos naobserbahan kung paano ang mga tao ay lalong nag-aalala tungkol sa kapaligiran. Nakita niya ito bilang isang pagkakataon na lumago at sa parehong oras, gumawa ng isang bagay na positibo para sa komunidad. Ang muling pamumuhunan ay mahirap, ngunit nadama ni Jomar ang isang bagong kislap ng pag-asa. Sa tulong ng ilang dating katrabaho at ng kanyang bagong team, inilunsad niya ang eco-friendly na linya ng produkto. Ang tugon ay kaagad. Nagustuhan ng kanyang mga customer ang ideya at bilang isang resulta, hindi lamang niya pinalaki ang kanyang mga benta, ngunit nakakuha din siya ng isang mas tapat at nakatuong base ng customer. Ang pag-unlad ay hindi dumating ng walang kahirapan, ngunit natutunan ni Jomar na sa pamamagitan ng pag-align ng kanyang mga personal na halaga sa negosyo, siya ay naging mas malakas. Pakiramdam niya ay mas kumpleto at mas konektado sa komunidad sa paligid niya. Pagpapalawak ng Kabanata 9. Sa kanyang bagong linya ng mga sustainable na produkto, nakita ni Jomar na mas matatag na lumago ang negosyo. Ang pagkilala sa komunidad ay lumago at ang mga benta ay nagsimulang tumaas ng malaki. Ngunit alam ni Jomar na hindi pa rin ito sapat. Higit pa ang hinihingi ng pangarap ng magandang kinabukasan para sa kanya at sa mga kabataang kanyang inupahan. Kailangan niya ng mas malaki. Noon nagkaroon ng pagkakataon na buksan ang kanyang unang pisikal na tindahan. Malaki ang takot na gawin ang hakbang na ito, ngunit natutunan na ni Jomar na huwag hayaang pigilan siya ng takot. Ginamit niya ang bahagi ng mga kita para sa paunang puhunan, pag-aayos ng espasyo at paglikha ng isang nakakaengganyang kapaligiran na nakatuon sa epekto sa lipunan na mayroon ng kanyang negosyo. Higit pa sa pagbebenta ng mga produkto ang gusto niya. Gusto niyang baguhin ang buhay ng mga tao sa paligid niya. Higit pa rito, sinimulan ni Jomar na ilaan ang bahagi ng kita sa isang bagay na mas mahalaga.
Ang pagtatayo ng pansamantalang tirahan para sa mga kabataang walang tirahan. Alam niya kung gaano kahirap magsimula ng walang suporta at gusto niyang mag-alok ng pagkakataon sa ibang mga kabataan sa ibang buhay. Ang mga dating katulad niya ay karapat-dapat ng pagkakataon para sa panibagong simula. Ang epekto ay napakalaki. Iniulat ng lokal na media ang kanyang kwento at hindi nagtagal, natagpuan niya ang kanyang sarili na tumatanggap ng pagkilala para sa kanyang ginagawa, hindi lamang para sa kanyang personal na tagumpay, ngunit para sa positibong epekto sa komunidad. Ika-10 Kabanata mula sa ibaba ng tulay hanggang sa itaas ng buhay, bumalik si Jomar sa lugar na iyon. Ang tulay na dati niyang tahanan, ang lugar kung saan kirot at kahirapan ang nakapaligid sa kanya, ngayon ay isa na lamang sa malayong alaala. Nakatayo siya doon, tahimik, nakatingin sa mga tanawin na hindi na bahagi ng kanyang buhay. Ang tulay ay hindi na ang bilangguan na naglimita sa kanya, ngunit isang simbolo ng kanyang paglalakbay. Huminga siya ng malalim, dinama ang malamig na hangin na dumaan pa rin doon. Ngunit ngayon ay iba na ang tingin. Ang lugar na iyon na dating katapusan ng kanyang mga pangarap, ngayon ay simula ng kanyang tunay na tagumpay. Naalala niya ang lahat ng kanyang hinarap, ang sakit, ang pagkawala, ang mga paghihirap.